So, yun, good morning, good morning mga kapinta. So, ituturo ko sa inyo paano mag set up ng waterproofing sa mga tumatagas na bubong, sa mga flooring ba. Ito kailangan purong simento. Purong simento siya. So, ayun. Lalagyan natin dito sa timba o sa lalagyan. Diyan natin i-mix. So, ito. So, flexible bond. So, ayun, pang waterproofing. So, ayan. Lalagay natin dito. So, ayan, tutunawin natin dyan. So, kailangan haluin natin ng maiging matunaw yung sementong puro. So, ayan. Sa mga tagas talaga to. So, ipapahid natin. Ayan. Kailangan malinis ini eh. Malinis. So, ayan. So, kailangan ng roller, heavy roller. So, ayan. Lapit-lapit ka lang, pre. So, yung mga tagas naman dito sa mga tiles. Kailangan yung mga butas ng tiles, lagyan natin. Yeah, so, ayan. Ito, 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 yan. Yung mga tagas, mga butas. Para matibay talaga, oh. Walang tagas. So, ayan. So, diyan nagkakaroon ng mga leak sa mga butas, sa mga pagitan ng tiles. So, ayan. Ito. So, ayan na, yung mga finished product. Ito, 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 ito. Maganda na. Baba mo, pre. Kita mo yan. Yan. So, ito. Baba mo, pre. Ayan, so, ayan. Yan ang finish. Talagang walang leak yan, walang leak. So, kumbaga, wala nang tulo talaga yan. So, ito pala aking kaibigan, si Ronnie. Ito yung cameraman ko. So, ayan. Ayan. So, kailangan yung mga siksikan ng mga tagiliran, malagyan. Okay na yun, pre. Sige, post mo na.